Sa patuloy na digmaan na kinasasangkutan ng Israel, isang panibagong sigalot ang umusbong sa gitna ng kaguluhan. Ginulantang ang buong siyudad ng Lebanon matapos magpakawala ng hindi mabilang na rocket at missiles na tumama sa mga gusali at pampublikong lugar. Dahilan upang maging tila impyerno ang buong siyudad na naging sanhi ng pagkamatay ng napakaraming tao. Ang tanong ngayon, bakit ito ginawa ng Israel? Ano ang nag-udyok sa kanila na bombahin ang Lebanon? At bakit sinasabi ng mga eksperto na isang tagumpay para sa bansa na targetin ang mga pager at walkie-talkie na ginagamit ng Hezbollah? Ito ang ating aalamin. Isang mapait na kaganapan ang nangyari matapos sumabog ang mga pager na ginagamit ng daan-daang miyembro ng grupong Hezbollah na ikinamatay at ikinabulag pa ng mga tao. Subalit pa rito, nagtatapos ang kanilang pagdurusa dahil sumabog rin ang iba pang elektronikong aparato sa Lebanon tulad ng walkie-talkie noong Miyerkules. Huli na nila napagtanto na ang may gawa nito walang iba, kundi ang Israel. Siguro magtataka kayo bakit mga pager at walkie-talkie ang inatake ng Israel sa kanilang pambobomba. Ang pag-atake ng Israel sa mga pager at walkie-talkie ng Hezbollah ay bahagi ng isang estratehiya upang pahinain ang kakayahan ng grupo sa komunikasyon at operasyon. Sa mga nakaraang taon, ang Hezbollah ay naging mas maingat sa paggamit ng mga cellphone dahil sa takot na mamonitor ito ng Israel. Kaya naman, marami sa kanilang mga miyembro ang lumipat sa paggamit ng mga pager na itinuturing na mas ligtas mula sa surveillance. Subalit dahil nga sa pagkawala ng mga ito, dahil sa ginawa ng Israel, mas mahihirapan ang grupo na makipag-communicate sa isa't isa. Isang malaking bagay pa naman sa digmaan ng komunikasyon. Ibig sabihin, ang ginawa ng Israel ay isang matalinong pagpapasya na unahin ang bagay na mapapakinabangan bago sila tumarget sa mismong kalaban. Noong Setyembre 17, 2024, sabay-sabay na nag-explode ang mga pager sa Lebanon na nagresulta sa pagkamatay ng maraming tao at libu-libong sugatan. Ang mga pag-atake ay pinaniniwalaang sinadyang isagawa ng Israel gamit ang mga device na nilagyan ng maliit na pampasabog. Ayon sa mga ulat, tulad ng aking nabanggit, ang mga pag-atake ay naglalayong sirain ang komunikasyon ng Hezbollah at hadlangan ang kanilang kakayahan na mag-organisa at makipag-ugnayan sa isa't isa. Ang ganitong uri ng operasyon ay nagpapakita ng mataas na antas ng teknikal na kakayahan at pagsasaliksik mula sa panig ng Israel na naglalayong pahinain ang moral at estratehikong posisyon ng Hezbollah.
Sinabi ng pinuno ng Hezbollah noong Huwebes na ang malawakang pag-atake sa kanilang mga komunikasyon tulad ng pager at walkie-talkie sa Lebanon at Syria ay isang malaking suntok at sinabing nilabag ng Israel ang isang red line. Ngunit nangako si Hassan Nasrallah na magiging mas malakas ang grupo at patuloy nilang aatakihin ang hilagang Israel. Sinabi niyang sinusuri ng grupo kung paano naganap ang mga pagsabog. Hindi rin daw magpapadaig ang Hezbollah sa ganitong sitwasyon. Naniniwala siya na iniisip ng Israel na hihina ang kanilang grupo dahil sa pagpatay nito sa kanilang mga opisyal at pagsira sa kanilang mga kagamitan. Subalit mas tumataas daw ang kanilang moral na kontrahin ang ginagawang pag-atake ng Israel. Nangako siya na patuloy na aatakihin ng Hezbollah ang hangganan ng Israel hanggat nagpapatuloy ang digmaan sa Gaza. Sinabi ng isang opisyal ng Hezbollah na sumabog ang mga walkie-talkie na ginagamit ng grupo noong Miyerkules. Nagsasalita ang opisyal sa kondisyon ng pagiging anonymous dahil hindi siya autorisado na makipag-usap sa media. Iniulat din ng opisyal na ahensya ng balita ng Lebanon na sumabog ang mga solar energy system sa mga bahay sa ilang lugar ng Beirut at sa Timog Lebanon na nagresulta sa pagkasugatan ng hindi bababa sa isang batang babae. Habang patuloy na lumalabas ang mga detalye ng pag-atake noong Miyerkules, ang pangalawang alon ng mga pagsabog ay nag-target sa iba pang parte ng bansa. Mukhang isang komplikadong operasyon ng Israel ang pag-atake na nakatarget sa Hezbollah. Ngunit maraming sibilyan din ang nasugatan dahil naganap ang mga pagsabog kahit saan naroroon ang mga pager ng mga miyembro, kabilang ang mga bahay, kotse, grocery store at cafe. Pero paano ba nag-ugat ang away ng dalawang bansa na ito? Magsimula tayo sa Lebanon. Ang Lebanon ay isang bansa na halos kinabibilangan ng militanteng grupo na tinatawag na Hezbollah. Para sa Israel at sa ibang bansa na kaalyado nito, ang grupo na ito ay isang terorista katulad ng Hamas na umatake sa Gaza. Ang Hezbollah kasi ay may hawak sa malaking porsyento ng mga armas sa bansang Lebanon. In fact, laging nagpapadala ng mga missiles at drones ang Hezbollah sa Israel. Ang pag-atake ng Israel sa Lebanon, partikular sa Hezbollah, ay nag-ugat mula sa tumitinding tensyon na nagsimula matapos ang pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre 7, 2023. Ang Hezbollah, na itinuturing na isang pangunahing kaalyado ng Hamas at isang Iranian-backed militia, ay naglunsad ng mga rocket at drone laban sa Israel bilang pagsuporta sa mga Palestinian. Para sa Hezbollah, dapat nang itigil ng Israel ang mga pag-atake sa Hamas at kung hindi nila ito gagawin, ay patuloy silang gaganti.
Bilang tugon, nagpatuloy ang Israel sa kanilang mga airstrike upang sugpuin ang mga pag-atake mula sa Hezbollah at pigilan ang anumang potensyal na banta sa kanilang seguridad. Para naman sa Israel, ang Hezbollah ay isang kalaban ng kalayaan at kapayapaan sa mundo. Nagdudulot umano ng takot ang grupong ito at pakunwari ay sincere at nag-aalala sa mga nadadamay sa digmaan. Subalit ginagamit lang nito ang issue para maging legal ang dahilan nito sa pagpapadala ng mga drone at missiles. Sa mga nakaraang linggo, naglunsad ang Israel ng malawakang kampanya ng pambobomba na naglalayong sirain ang mga pasilidad at liderato ng Hezbollah. Ayon sa mga ulat, isa sa mga layunin ng mga pag-atake ay ang pag-neutralize ng mga rocket launchers at iba pang estratehikong target upang maprotektahan ang hilagang bahagi ng Israel mula sa mga atake. Ang Israeli Defense Forces, IDF, ay nagpatuloy sa kanilang operasyon na nagresulta sa pagkamatay ng daan-daang tao sa Lebanon, kabilang ang mga sibilyan. Ang mga pag-atake ay nagdulot din ng malawakang paglisan ng mga tao mula sa southern Lebanon patungong ibang bahagi ng bansa o maging sa Syria. Sa kabila ng pagtaas ng tensyon at panganib ng mas malawak na digmaan, patuloy na ipinahayag ni Netanyahu ang determinasyon ng Israel na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at itigil ang banta mula sa Hezbollah. Mabalik tayo sa mga pager at walkie-talkie. Matagal nang ginagamit ng Hezbollah ang mga pager para makipag-ugnayan, parang isang lihim na code sa gitna ng mga alitan. Alam ni Hassan Nasrallah, ang pinuno ng grupo, ang panganib ng paggamit ng mga cellphone dahil madali itong matunton ng Israel. Pero ngayon tila nahack na ng Israel ang kanilang sariling code. Parang isang pelikulang spy, nakapagpasok sila ng mga maliit na bomba sa mga pager bago pa man ito makarating sa Hezbollah. At pagkatapos, isang signal ang nagpaputok sa lahat ng mga pager ng sabay-sabay, parang isang synchronized na pagsabog. Paano nangyari ito? Ilang eksperto ang nagsabi na posible itong nangyari dahil sa supply chain interference, parang isang pasimuno ng krimen na pumalit sa isang tao sa pabrika ng mga pager. Pero teka, paano naman nakarating ang mga bomba sa Lebanon? At paano naman kaya maglalagay ng bomba sa isang pager? Kailangan ng isang matalinong tao para magawa iyon at kailangan din ng isang maliit na bomba na kasya sa isang pager. Isipin mo, parang paglalagay ng isang butil ng buhangin sa loob ng isang maliit na kahon. Pero sa kasong ito, ang butil ng buhangin ay isang bomba.
Kung babalikan naman ang nakaraan, ang hidwaan sa pagitan ng Lebanon at Israel ay malalim na nakaugat sa mga relihiyosong tensyon at pagkakaiba na nag-ambag sa mga sigalot na naganap mula pa noong dekada 177. Ang Lebanon ay tahanan ng iba't ibang sekta, kabilang ang mga Kristiyano, Sunni Muslim at Shia Muslim. Ang pagkakaiba-ibang ito ay nagbigay daan sa mga hidwaan, lalo na sa panahon ng Lebanese Civil War, maraming libot 75 hanggang 90, kung saan ang mga Kristiyano at Muslim ay naglaban para sa kapangyarihan at impluensya. Ang pagdagsa ng mga Palestinian refugees mula sa 1948 at 1967 ay nagpalala ng tensyon na nagbigay diin sa pagkakahiwalay ng mga komunidad. Ang Hezbollah, isang Shia Muslim militia, ay itinatag bilang tugon sa mga pag-atake ng Israel at bilang proteksyon para sa mga interes ng Shia sa Lebanon. Ang kanilang ideolohiya ay nakaugat hindi lamang sa pambansang pagkakaisa, kundi pati na rin sa relihiyosong pananaw na nag-uugnay sa kanilang laban para sa banal na lupa laban sa Israel. Sa madaling salita, ang relihiyon ay hindi lamang isang simpleng dahilan, ito rin ay isang salamin ng mas malalim na socio-political dynamics. Ang mga pananaw mula sa parehong panig, mga Zionist at Islamic group, ay nag-aambag sa paglala ng hidwaan. Ang bawat panig ay gumagamit ng relihiyon upang makuha ang suporta ng masa na nagiging sanhi ng pagtaas ng tensyon at karahasan. Sa huli, ang hidwaan sa pagitan ng Lebanon at Israel ay hindi lamang isang laban para sa lupa, kundi isang komplikadong labanan na may malalim na ugat sa relihiyon at pagkakakilanlan. Ang patuloy na pag-iral ng mga ideolohikal at sekta-based na hidwaan ay nagpapakita na ang relihiyon ay nananatiling isang pangunahing salik sa pagbuo at pagpapanatili ng hidwaan.